Ayun, yun guys, meron tayong katanungan dito. Mabilisan lang to, sasagutin lang natin. Ang tanong niya dito is, totoo bang sa alimango nakukuha ang ketong or leprosy? Napaka-basic ng tanong mo.
Hindi totoo yan.
Dito yan, makikita natin yan dito sa librong luma. Kita mo, luman-luma oh. May mga kagat-kagat. Babasahin natin ha, pakinggan mo maigi. Kung sa alimango ba nakukuha ang sakit na ketong o leprosy, ha? Makinig ka maigi, babasahin ko lang. Eto, sabi dito. Tong, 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 pakitong, ketong, alimango sa dagat. Ang linaw, di ba? Tong, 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 pakitong, ketong, alimango sa dagat. So, totoong galing sa alimango ang sakit na ketong or tinatawag na leprosy. Okay, malinaw ba? Pag walang knowledge, walang power.